Mga kapatid ko sa pananampalataya, magpatuloy po tayong mag-aral ng salita ng Diyos at huwag po kayong magsasawa na mag-aral ng kanyang mga salita sapagkat dito natin malalaman yung kaligtasan na inaasahan natin. Ano ho? At dito sa ating pong pag-aaral ngayon ay medyo may kalaliman. Kaya kailangan natin ng tatlong bagay: kaalaman, karunungan at pangunawa sa kanyang mga salita. Sapagkat dito sa mga tanong na ito, ano ho, medyo may kalaliman talaga. Kaya nga po, ipapaunawa natin sa kanya ang mga bagay na itong kanyang itinatanong. Kaya basahin po natin. Ang sabi po ni Anton sa kanyang itinatanong, Brother Owen, sana sagutin niyo po tanong ko. Masasabi niyo po bang ligtas na kayo? Kasi po, yung mga paliwanag parang iba-iba. Eh paano po kung maniniwala kami sa aral na ibinabahagi ninyo? Nakakasiguro po ba kami sa mga salitang pinapangaral ninyo? Di ba kung mali man po kayo, paano naman kaming nakikinig, di ba? Sana patunayan ninyo po iyong sinabi ninyo na nasa inyo lang po yung katotohanan. Ngayon, maaaring hindi pa kayo nakakaunawa talaga ng katotohanan. Sapagkat yung katotohanan ay mga aral at turo ni Kristo. Ngayon, para mabigyan kita ng linaw sa inyong mga tanong, sa inyong kaisipan. Ngayon, hihimay-himayin po natin itong mga itinatanong po ninyo, no? Kasi ang daming question mark dito na dapat nating masagot po yan. Unahin po muna natin itong tanong mo na kung saan ay parang may pagdududa ka o yung salitang ligtas o ligtas na, sinabi mo, di ba? Dapat maunawaan mo ang mga bagay na ito, no? Ngayon, ang sinasabi mo na gusto mong malaman sa iyong mga tanong, ulitin ko po, ang sabi mo, masasabi niyo po bang ligtas na kayo? O, di ba? Parang tinatanong mo ako na ligtas na ako. O para ang gusto ninyo, ano yung kahulugan ng ligtas? Kasi nga po ganito yan. Kung may nagpapaliwanag po ng kaligtasan, ang dapat natin pakinggan yung mga aral at turo ni Kristo patungkol sa kaligtasan. Ngayon, bago ko i-share sa inyo o ipaliwanag sa inyo yung aral at turo ni Kristo, kasi mayroong ibang nangangaral ng kaligtasan. Hindi nyo po ba alam na kung saan may ganitong aral na sinasabi nila na once saved, always saved? Minsang naligtas, ligtas na magpakailanman. O, di ba? Wala naman pong ganung aral si Kristo. Sapagkat may nangangaral ng ganyan, yan po ay sino po yung nangangaral ng ganyan?
Na sinasabi nila na once saved, always saved. Ito po ay si George E. Richardson. Siya po yung nagturo ng once saved, always saved. Meron po siyang aklat niya na kung saan iyon ang kanyang itinuturo, maaring yun ang kanyang unawa. Ngayon, kung pagkukumparahin natin yung aral at turo ni Kristo sa itinuturo ng tao, talagang malayo. Kaya nga kailangan natin ng tatlong bagay: karunungan, kaalaman at pangunawa. Ngayon, para maintindihan mo, ang kaligtasan po, o sinasabi niyong ligtas na. Alam niyo po ba yung salitang ligtas na? Yan po ay nakabalik na si Kristo, nahukuman ka na. Ibig sabihin, yung panahon ng nahukuman ka na, doon mo nakamtan ang kaligtasan. Ang tanong ko po sa inyo, humarap na po ba tayo sa hukuman ni Kristo para ipagkaloob sa iyo yung buhay na walang hanggan? Ibig sabihin, kung natanggap mo na yung buhay na walang hanggan, doon mo palang malalaman na ligtas ka na. Yan ang malinaw. Kaya yung katuruan ng once saved, always saved, hindi aral ni Kristo. Aral ng tao yan. Kaya nga po, nakalagay doon sa kanyang website na ipinapangaral niya, yun, inilagay niya ang kanyang sarili. Ibig sabihin, itinataas niya yung kanyang sarili na siya ang nagpaliwanag patungkol doon sa once saved, always saved. Iyan po ay si George E. Richardson. Nakita po ninyo? Iyan ang nakakalungkot. Pinaniwalaan ninyo yung ganoong mga aral na hindi naman aral ni Kristo. Bigyan kita, kaibigan, ng mga salita ng Panginoon para malaman mo, no? Yung bang salitang ligtas na, pero kung ikaw ay nagkasala o bumalik ka sa dati mong buhay na makasalanan, ang tanong ko po ba, ligtas ka na ba noon? Alamin natin sa kasulatan. Kasi kapag bumalik ka muli sa dati mong pamumuhay na makasalanan, doon naman mawawala ang kaligtasan. Kaya hindi po makabuluhan yung kanyang paliwanag na once saved, always saved. Pagdating po sa aral ni Kristo, kapag ikaw ay bumalik sa dati mong buhay makasalanan, mawawala ang kaligtasan. O alamin natin sa kasulatan. Basahin po natin dito sa Hebreo 6:4 para maintindihan natin yung salitang ligtas na o once saved, always saved. Kahit ka magkasala, sabi nila, ay ligtas ka pa rin.
Pero dito sa paliwanag po ni Apostol Pablo, hindi ganun. Kapag ikaw ay nagkasala at bumalik sa dati mong buhay na makasalanan, hindi mo na maibabalik ang iyong sarili sa Diyos. O basahin natin. Hebreo 6:4, ito po'y isinulat ni Apostol Pablo para maintindihan natin yung mga taong tatalikod sa pananampalataya. O basahin natin. Upang hindi natin siya talikuran, sapagkat kung tatalikuran ng isang tao ang Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik pa sa Diyos. Naliwanagan na ang pag-iisip niya. Nakatikim na ng mga biyaya mula sa langit. Tumanggap ng banal na espiritu. Nakatikim na ng kabutihang dulot ng salita ng Diyos at nakadama na ng kapangyarihang ihahayag sa huling araw. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya sa Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Iyan po ay isang bagay na malinaw na hindi makatotohanan yung salitang once saved, always saved. Kaya ang sinasabi nila, kahit nagkasala ka, ligtas ka pa rin. So, ibig sabihin, kaninong aral yon? Yung once saved, always saved. Yan po, nakalagay diyan. Mula kay George Richardson. Hindi aral pala ni Kristo yon. Kaya lahat ng maniniwala doon sa mga ibang aral na hindi naman aral ni Kristo, nadaya kayo. Kaya nga ang salita ng Diyos, pag nalaman mo, hindi ka magpapatuloy sa kasalanan. O alamin natin. Kasi pag bumalik ka sa dati mong pamumuhay na makasalanan, iyan ho. Ibig sabihin, hindi ka na mapapanumbalik sa Diyos. Hindi na siya mapagsisisi. Bakit? Kasi nga, parang ipinapakong muli si Kristo sa krus. Sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Yun po ang reason kung bakit tayo ay pinapalayo sa gawang masama. Kaya nga tayo, kapag tayo naliwanagan na, hindi na tayo nagpapatuloy sa kasalanan. O basahin natin, ano? Sa mga sulat po ni Juan, Unang Juan 3:9. Ang sinumang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan dahil ang katangian ng Diyos ay nasa kanya na. At dahil nga ang Diyos ay kanyang Ama, hindi na siya nagpapatuloy sa kasalanan. Malinaw po ba?
Kung naliliwanagan po kayo sa ganitong mga salita ng Diyos, dapat alam ninyo itong Hebreo 6:4 na binasa natin. Basahin natin dito sa isang salin, no? Sapagkat paano pang magsisisi at manunumbalik ang mga tumalikod na sa kanilang pananampalataya. Kapag tumalikod ka pala sa pananampalataya sa Diyos, hindi ka na mapapanumbalik pa. Kaya kailangan mag-ingat tayo. Yung sinasabi po dito sa Juan 3:9, hindi ka nagpapatuloy sa kasalanan. Ibig sabihin, nag-iingat ka na. Baka masadlak ka doon sa dati mong buhay na makasalanan. Nakita po ninyo? Kaya dito, pinag-iingat po tayo. Kaya yung salitang once saved, always saved, hindi po yun makatotohanan. Walang ganong aral si Kristo. So, malinaw po ba sa inyo? Ngayon, para maging matibay pa ang ating pag-aaral dito sa inyong itinatanong, ano? Yung sinasabi po ninyo na ligtas na kayo. Kung tinatanong mo kaming ligtas na, hindi pa nga ho yan nakakamtan ng bawat tao. Kasi po, hindi pa nahuhukuman. Kapag nahukuman na ang mga tao, tatanggap po sila ng buhay na walang hanggan at doon masasabi mong ligtas na kapag mayroon ka ng buhay na walang hanggan. Ang tanong ko po sa inyo, meron na ba kayong buhay na walang hanggan? Natanggap nyo na ba? Naibigay na ba ito ng Panginoon Jesucristo sa mga taong sumasampalataya? Di ba't hindi pa? Dapat tayo munang humarap sa hukuman ni Kristo para malaman mo ang kaligtasan. Ngayon, basahin po natin yung sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 10. Para maintindihan mo, basahin natin. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tandaan po, nahatulan ka na ba? Hindi pa tayo nahatulan kasi sabi dito, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran. Anong kabayaran? Yun, kaligtasan. Buhay na walang hanggan. Eh hindi nga pa ho tayo nahatulan. Kaya, yung salita ditong sinasabi mong ligtas na, abay naghihintay pa ho tayo. Ulitin ko ha itong talatang ito para maintindihan ninyo. Sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan, tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Yung ginagawa mong kabutihan, hindi ka nagpapatuloy sa kasalanan. Pero kung ikaw ay patuloy na gumagawa ng kasamaan at kasalanan, hindi ka tatanggap ng buhay na walang hanggan. Hindi mo makakamtan ang kaligtasan. Nakita po ninyo, sapagkat tayo'y naghihintay pa. O alamin natin. Para maintindihan ninyo ito, naghihintay pa ho tayo.
Iyan ang hindi nyo pa ho nalalaman sa mga banal na kasulatan. O basahin natin. Kay Judas 1:21. Ito ang paliwanag sa mga taong magbabasa ng kasulatan. Basahin natin. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang naghihintay kayo sa ating Panginoong Hesukristo na magkakaloob sa inyo ng buhay na walang hanggan dahil sa kanyang habag sa atin. O nakita po ninyo? Naghihintay pa ho tayo. Malinaw po diyan, naghihintay. Anong sinabi mong ligtas na? Balikan ko ang tanong mo. Kaya nga, kung hindi nyo naunawaan yung kaligtasan, ang kaligtasan, makaganap lang ito kapag ikaw ay nahatulan. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kapag nabigyan ka ng buhay na walang hanggan, yun, talagang ligtas ka na. Safe na yun. Save na save ka na. Ngayon, balikan natin ito ha. Manatili kayo sa pag-ibig ng Diyos habang naghihintay kayo sa ating Panginoon Kristo. Hindi ba hahatulan tayong lahat? Haharap tayo sa hukuman ni Kristo? O, di ba? Naghihintay ka pa? Naghihintay ako para maligtas ka. Which is, kapag nabigyan ka ng buhay na wala hanggan, yan po, nakasulat po diyan. Highlight ko po, ano, para maintindihan ninyo. Ang sabi po dito, no, hinighlight ko para maintindihan ninyo. Naghihintay kayo sa ating Panginoong Hesukristo na magkakaloob sa inyo ng buhay na walang hanggan dahil sa kanyang habag sa atin. Nakita po ninyo, naghihintay pa ho tayo para ipagkaloob sa atin yung buhay na walang hanggan. Kapag naibigay na po yung buhay ng walang hanggan, doon mo masasabi na ligtas ka na. Kapag naibigay na itong buhay na walang hanggan. Eh siyempre, meron ka ng buhay na walang hanggan. Yun ang salitang ligtas na. Kaya maling-mali po yung mga nagsasalita o nagpapaliwanag na kung saan ay once saved, always saved. So mali po yun. O ito pa, hindi lang po si Judas ang nagsalita ng ganyang mga bagay. Ngayon, puntahan naman natin si Apostol Pedro. Ano naman ang sabi ni Apostol Pedro? O, basahin po natin dito sa 2 Pedro 3:14. Kaya nga, mga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin ninyong mamuhay ng mapayapa, walang dungis, at walang kapintasan. Nakita po ninyo? Naghihintay ka pa ba sa pagbabalik ni Jesus? Kung ikay naghihintay sa pagbabalik ni Jesus, abay sikapin ninyong mamuhay ng mapayapa, walang dungis, walang kapintasan. Ibig sabihin, hindi ka gagawa ng kasamaan o kasalanan.
Di ba't binanggit natin doon sa Hebreo 6:4 na kung saan kapag tumalikod ka sa pananampalataya, mawawala ang kaligtasan. Kaya yung sinasabi niya na once saved, always saved, mali po yun. Minsang naligtas, ligtas na habang buhay. Eh papaano kung nakagawa ka ng kasalanan? O di ba? Kaya tayo nag-iingat na makagawa ng kasalanan. Kaya ito ang sinasabi ni Apostol Pedro. Kaya nga mga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin. Ano ba yung sikapin? Hindi nyo ba alam ang salitang sikapin? Basahin nga natin sa ibang salin. Kaya nga mga minamahal, yamang kayo'y naghihintay sa mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong matagpuan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Kaya tayo naghihintay, ano, yung ating inaasahan na kaligtasan. Kasi yung kaligtasan yon, doon mo palang mararanasan na ikay ligtas kapag natanggap mo yung buhay na walang hanggan. O isa pa ha, gusto ko ring magsalita si Apostol Pablo na kung saan maintindihan natin yung sinasabi ng mga apostol katulad ni Pedro, ni Judas, maging si Apostol Pablo. Tinuturuan din tayong maghintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Ano? Basahin natin dito sa Hebreo 10:35. Kaya't huwag kayong mawawala ng pananampalataya sa Diyos, sapagkat dakila ang naghihintay na gantimpala para sa inyo. Naghihintay po tayo ng gantimpala. O basahin natin sa isang salin. Ano ha? Kaya huwag kayong mawawala ng pananalig sa Diyos dahil may malaking gantimpalang nakalaan para sa inyo. O, di ba? Naghihintay pala tayo. Eh, ang gusto pa ninyo, ligtas na. Kaya mali yung aral na ligtas na. Pag sinabing ligtas na, natanggap mo na yung buhay na walang hanggan. Yun ang ligtas na. Di ba? May kamatayan pa tayo. Pag sinabing natanggap mo na yung buhay na walang hanggan, ay hindi ka na mamamatay. Meron ka ng panibagong katawan na panlangit. Ibig sabihin, nakapasok ka na doon sa safe na lugar. Yun ang ligtas na. Malinaw ba sa inyo? Kaya maling-mali yung aral na once saved, always saved. Naku po, nadaya kayo dyan. Ano? Ito pong tanong ninyo, baka magkaroon ako ng part 2. Kasi dito pa lang ho sa inyong tanong, sa una pa lang, ang dami ko ng paliwanag. Ididiretso ko pa ho yan. Part 2 ho yan o part 3. Kasi bawat tanong, ang sagot ko po, napakadetalye. Binasa ko sa kasulatan. O isa pa, babasa pa tayo, no? Dito naman po sa Mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo, no? 9:28. Gayon din naman si Kristo'y minsang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Malinaw po, ililigtas ka pa lang. Ano sabi po ninyo? Anong bang gusto niyong ilinaw pa diyan? Kasi baka kayo may dati ng aral na yung sinasabi niyong ligtas na. O, di ba't mali yung aral na yun, naligtas na? E yan pa ho, naghihintay pa ho tayo sa pagbabalik ni Kristo para iligtas. Malinaw po yan. Wala yung kasinungalingan. Kaya ho ako, kaya sinasabi ko, nagsasabi ako ng katotohanan. Hindi ako nagsisinungaling. Alam niyo po, kung kayo lang po ay malawak ang inyong kaunawaan sa salita ng Diyos, kailangan tatlong bagay lagi ang inyong ipamuhay. Meron kayong kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. Hindi na kayo madadaya ng mga nangangaral na hindi nakakaunawa. Kaya nga sinasabi ko, dito nyo matatagpuan ang katotohanan kung nagsasalita ng katotohanan. Kung gusto po ninyo, isa-isahin natin ang mga ngaral. Tingnan natin kung may mali sila, nadadaya kayo. Gagawa po ako ng isang channel na kung saan ay puro reaction videos. Tingnan natin, ano? Kung loloobin ng Panginoon, gagawa tayo para sa inyo. Ano ho? Ngayon, ipagpatuloy po natin itong mga ating pinag-aaralan. Katulad po ninyo, no ho? Nasagot ko na po ba itong unang katanungan? Na kung saan ang sinasabi po na ligtas na kayo. Huwag mo akong ituturing na katulad po ninyo na ang inyong pananampalataya ligtas na. Ang kami po naniniwala na ililigtas pa lang kami ng Panginoon sa pagbabalik niya kung kami nag-iingat. Nag-iingat po kami na kung saan ay makagawa ng kasalanan. Kaya ho, dito ho sa ating channel, umabot na po tayo ng 90,000. Salamat doon sa mga nag-subscribe, sapagkat sila'y dadaluyan ng pagpapala at sila makakaunawa kasi nakasubscribe dahil nakikinig sila ng salita ng Diyos. Pero kung hindi ka nakasubscribe, hindi ka maa-update. Bakit? Marami na ngayon nag-a-upload. Baka nakasubscribe kayo doon sa mga gusto nyong panoorin ay puro kalokohan, katatawanan. Naging masaya kayo dito sa lupa. Pero yung kagalakan at kasiyahan, baka hindi nyo matanggap yung tunay na kasiyahan at kagalakan doon sa langit. Samantalang yung kagalakan dito sa lupa ay temporal. Ang kapalit ng pala'y kalungkutan at pighati ng inyong kalooban. Nakita po ninyo, mas unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos. Di ba't sinasabi yan sa mga sulat ni Mateo? Puntahan natin, ano? Ano ba ang sinasabi ni Mateo sa kanyang mga sulat? Mateo 6 verse 33. Ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Ano bang gusto ninyong pangangailangan? Literal, spiritual. Di ba gusto natin parehas? Pero mas maganda mauna yung pagpapalang espiritual para makaunawa ka. Nakita po ninyo? O basahin natin pa sa ibang salin, sa ADB. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Hanapin muna natin ang kanyang kaharian. Di ba't maganda itong unang salin natin binasa? Balikan nga natin yung MBB. Ngunit higit sa lahat, o di ba? Higit sa lahat, pagsikapan natin na pagharian tayo ng Diyos. Mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ano ba yung kanyang kalooban? May maging banal tayo. Maging matuwid tayo sa kanyang harapan. Gumawa tayo ng mabuti. Mga kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya. Napakahaba ng discussion dito, pero dito inilinaw ko po, no? Napakadetalye po. Kaya yung sinasabi niyong once saved, always saved, ang daming nadaya. Hindi pala aral at turo ni Kristo. Samantalang tayo naghihintay pa para maligtas. Ililigtas pala tayo ng Panginoon pagdating ng panahon. Sa pagbabalik pa niya. Balikan nga po natin yun, ano? Ito po, ito na ang ating conclusion, mga kapatid ko sa pananampalataya. Bago ulit ko basahin ito, no? Kapatid o mga kapanalig sa pananampalataya, maging dito kay Anton na alam ko po, para gusto mo ba maging kapatid sa pananampalataya, mabigyan ka ng karunungan at kaalaman at pangunawa, patuloy kang makinig. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, God's Word ReadScriptures, gawin mo na. Sayang ang panahon kung hindi mo mapapakinggan pa ang mga susunod na pag-aaral natin. Kasi po dito sa inyong tanong, ang dami ho. Isa pa lang ang nasagot ko. Pero detalyado na yan. Malinaw na ba sa iyo? O babasahin ko. Yung sinasabi mong ligtas na kayo, ay hindi pa kami ligtas. Naghihintay pa ng paghuhukom at bibigyan ng gantimpala at bibigyan pa ng buhay na walang hanggan. Kapag nabigyan ka na ng buhay na walang hanggan, doon mo masasabing ligtas ka na. Basahin muli natin.
Gayon din naman, si Kristo'y minsang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao, siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. O ikaw ba ay naghihintay para iligtas? Kaya huwag mo sasabihin ligtas ka na. Ililigtas ka pa lang ng Panginoon sa pagbabalik niya. Basahin natin sa ibang salin para dagdag kaalaman po ito. No? Ako po ay nagtsatsaga. Kahit ako po ay may trabaho, ito, nagpupuyat po tayo para makuha lang natin yung mga salita ng Diyos at hinahanap ko para yung mga taong ganito na matyaga ring nakikinig sa channel nito, no? Ang salita ng Diyos natatanim sa inyong puso't isipan. Kung iyan ang paghahawakan ninyo, hindi kayo madadaya. At iyan din ang magliligtas sa inyo, yung mga salita na natanim sa inyong puso't isipan. Basahin natin itong isang salin, ano? Gayon din naman, minsan lang namatay si Kristo nang ihandog niya ang kanyang sarili para alisin ang kasalanan ng mga tao at muli siyang babalik dito sa mundo. O, ang tanong ko po ba sa inyo, nakabalik ba si Kristo? Di ba't hindi pa nakabalik? Kaya nga babalik pa dito sa mundo nating ginagalawan. Kung ikaw man ay naabutan ng kamatayan, pero nataniman ka ng salita ng Diyos, pinanghawakan mo yung kanyang mga pangako na muli kang bubuhayin sa huling panahon. Sa pagbabalik niya, bubuhayin ka muli. At nagtitiwala ka sa kanyang mga pangako, doon ka bibigyan ng buhay na walang hanggan, masasabi mong ligtas ka na kapag natanggap mo na yung buhay na walang hanggan. Kaya kaibigan, yung salitang ligtas na, nagkakamali kayo. Ang sinasabi ng Panginoon, magiging ligtas ka na kapag natanggap mo na yung buhay na walang hanggan. Ano? Ulitin ko po ito, huling part. Hindi para akuing muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas ang mga taong naghihintay sa Kanya. Tumanda ka, kinamatayan mo na yung pananampalataya, muli kang bubuhayin. Dahil naghihintay ka, doon ka palang bibigyan ng buhay na walang hanggan, doon mo masasabing ligtas ka na. Okay na po ba yon? Okay. So ngayon, may parto tayo dito pa sa mga tanong mo. Kaya huwag mo akong bibigyan ng mga salita na nagsisinungaling sapagkat pawang katotohanan sinasabi ko. No? Kaya bigyan natin ito ng part 2. Kung nakaunawa ka sa ating channel, pakisubscribe ang channel na ito. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At i-share mo na rin ito kung maaari, ano. Mag-comment ka pa kung may katanungan ka pa. Muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sumainyo po ang kapayapaan. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyong lahat.